So alas onse na nga ng gabi mga kadiskarte. So napaaga yung uh, punta ko dito sa palengke. At sakto naman, nandito na rin yung, bahi- yung truck na bumabiyahe. At ayan, uh, binababa na namin yung kalakal. So yung kalakal, yung kalakal pala namin dyan, uh, mga kadiskarte, pitong banyera lang yan. Dahil medyo kakaumpisa ko lang at uh, pitong banyera lang yung nakukuha namin, na napapaubos namin araw-araw. So minsan may lima, minsan may anim. So hindi pare-parehas yung uh, oras, hindi pare-parehas yung takbo nung um, yung negosyo namin. So minsan nakakaubos kami, minsan hindi naman. So ayan, mga nakalatag, unang nakalatag mga kadiskarte, yan yung uh, tira namin kahapon. So meron akong tira kahapon na um, mga limang libo. So ayan, yun yung mga unang nilatag ko para maubos agad. Yung mga suki pala namin dito mga kadiskarte, yung mga nagkakantin, yung mga humahango, yung mga nagtitinda sa sa talipapa. So yun yung mga uh, usual na suki namin. Kasi yung operation namin dito, alas dose lang ng madaling araw hanggang alas otso ng umaga. So ayan nga mga kadiskarte, may humahango na.
Kaya din.
Ini.
Mm, laki.
Alanganin sa gayat yan?
Emi, babangus ka.
Eh.
Meron.
Meron.
Ikaw pa.
Pasok mo natin yung tilapia para maano kayo.
Bye.
Ito yung plastic.
Bye, kunin mo yung tulingan, bye.
Yung lalagyan na, na
Walang plastic yan, linaw. Wala Linaw?
Meron na. Oto, ganito, ganito.
Tara, kumuha ka ng uh, plastic linaw doon.